Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, no? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako, kasama na naman natin ang ating mahal na reyna. Ngayon nandito tayo ngayon sa Char Chicken, umu-order lang tayo, tayo'y nagugutom. Yan, hinihintay lang natin yung order natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At syempre naman, masaya tayo ngayon dahil araw ng ating day off. Hello.
Hey, how are you?
I'm good, how are you?
Good. So we have two combos. One is the three-piece super combo.
Yes, please. Yes.
Okay.
Ayos, kain muna tayo mga kainags, ano? Chicken, Char Chicken na naman natin.
3374. Okay, thank you.
Welcome. Yeah. <laughs>
Do you need a drink tray for this one? Drink tray?
Oh, that's fine. Thank you. Yan, mahal na reyna. Take it. I grab the straw first. Thank you very much. Alright. Yan.
Thank you, sir.
Eh, ganun talaga. Malaking tao tayo eh. Tsaka malaki yung ano eh. Yung iinom. Yun. <laughs>
Kaya
Kung ano iniisip nyo ha. Kung mahal na reyna ha. Bira ka oh. Lagi nyo siguro nakikita mga kainags, ano, lagi tayong kumakain dito sa Char Chicken. Nako. Eh wala eh. Paborito natin to. Isa to sa mga chicken na paborito nating kainin kasi juicy, masarap, higit sa lahat malapit lang sa bahay natin. Di ba? Tsaka gusto ko talaga yung chicken niya eh. Mula nung natikman ko to, matagal na, binabalik-balikan ko to. Parang Jollibee mga kainags, ano. Kaya lang medyo malayo yung Jollibee sa atin, malayo kasi yung Kingsway sa atin dito. Kaya <laughs> sasadyain kasi natin yung Kingsway, no? Medyo malayo sa atin mga kainags at hindi naman tayo pupunta ng Kingsway. Kumakain lang tayo sa Jollibee kapag meron tayong sadyang bilhin sa Kingsway Mall. O, di ba? Pero kung wala, dito lang muna tayo sa Char Chicken, ang ating alternative para sa ating mga paboritong Pilipinong Jollibee. Yan. Mahal na Reyna, napakaganda. So si Mahal na Reyna talagang gumaganda lalo yan kapag tumitindi ang sikat ng araw, lalong gumaganda ang kanyang kutis. Ganon din ako mga kainags, no? At lahat tayo dito. Yun. <laughs> Yabang yun, no? Hindi hira. Total, sanay naman kayo sa akin eh. Ayos na, mahangin ang panahon, mahangin din yung nagsasalita. Patay na. <laughs> Ito mga kainags, sarap nito. Naku po, Panginoon, no? Nako, ito na naman tayo nito. Magmumukbang na naman tayo nito, oh. Sarap. Grabe mga kainags, oh. Sarap talaga, hindi nakakasawa. Subukan nyo mga kainags, oh. Bilhin nyo yung ano, yung regular ano, regular chicken. Kasi meron dyan eh, spicy tsaka regular. Kasi napansin ko yung spicy chicken, medyo dry, tsaka parang matigas. Pero pag regular, tender, juicy. Kasi yung ano yata yung spicy, baka gawa ng breadings nila, no? Kaya yung chicken hindi masyadong ano, juicy. Pero to regular chicken, standard. Sarap mga kainags, juicy, ha?
Sarap. Sarap. Sarap man, no? No? Hindi makapagsalita. Kumakain. <laughs> Sarap talaga. Init. Wala mong tissue binigay.
Wala nga.
Bali may tissue ako dyan.
Yan yung sa likod.
So. Tapos may nag-comment nga pala mga kainags, no? Di ba meron tayong kababayan na mukbangers, yung putok-batok na pumanaw dahil sa pagmumukbang niya.
Namatay, namatay.
Meron nag-comment nga pala, kasi sa Chinese daw, napapansin nila sa Chinese, pag nagmumukbang yung mga Chinese na mga taba ng baboy, merong kinakain na ano, na bawang. Kaya pala man, no, di ba?
Bawang.
Kaya pala yung pinapanood mong mga mukbang na Chinese, may pag kumakain ng mga taba, may kinakain bawang sila, no? Pagkakain ng taba, kukuha ng bawang, kakainin din. Yung pala yung pangkontra doon daw sa ano, high blood, sa ano, sa mga tabang kinakain. Ganun pala yun, ano. Kaya maraming salamat sa nag-comment, ano, thank you very much. Yung vlogger na putok-batok ang ano, mukbang, hindi yata kumakain ng bawang habang kumakain ng mga taba ng mga taba.
More on rice yan.
More on rice yun. Bigla na lang habang nagbablog siya, bigla na lang bumulog tayo yung mukha niya sa ano, kinakain yung ulo ng baka. So yun pala, dapat pala no, may bawang ka. Bing lasa ng nakakain na ba kayo ng bawang, yung buong bawang? Di ba parang ang hirap kainin? Kasi sinubukan ko na dati yun eh. Kasi gamot daw sa high blood yun, yung bawang. Lalo na hilaw na bawang. Pero healthy raw yun mga kainags, ano, yung bawang. Hilaw na bawang, healthy raw yun. Gamot sa high blood, maraming benefits. Sarap. Kahit yung buto, parang gusto kong kainin na. Sarap. Ito, wag mo inumin ito mga sanitizer yan ha.
Tiran mo raw si Pia.
<laughs> Di ba?
<laughs> Umiipal na naman si Pia.
Yung bunso na, yung panganay natin prinsesa.
Bigyan natin isang chicken.
Sarap. Mm. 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 Mm.
Doon lasing.
Mm. Sarap. Mm. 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 Dudurug-durugin pa natin yung buto na to, no? Di ba ganun sarap yun eh. Kahit yung buto hindi natin papatawarin. Dudurugin din, no? Mm. <laughs> Mm. Nako. Sarap. Mm. Ako po, Panginoon. Sausawan natin dito. Mhm. Mm. Mm. Panginoon. Napakasarap. Mhm. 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 Mhm.
Sabi na natin.
Mm. Mm. Sarap. Naalala ko dati mga kainags, ano, nung nasa Pilipinas pa kami, pag kumakain kami ng mga manok, naku talagang simot na simot. Yan, nabanggit ko nga di ba yung buto? Kahit yung buto talagang dinudurog ko pa yan. Hindi lang ako, marami, marami tayong mga kapwa Pilipino, kababayan Pilipino na kahit yung buto ng manok talagang hindi pinapatawad pag kumain tayo ng Jollibee or ng McDonald's or nung anuman. Especially Jollibee, talagang dinudurog natin yung buto, no? Sinisipsip natin yung pinakahuli-huli ang katas ng buto, <laughs> yun. Pero ngayon napapansin ko eh, sa mga prinsesita natin eh, no? Parang ilang kagat lang eh. Yung buto may mga laman-laman pa eh. Busog na raw sila. Bihira, no? Bihira talaga sila. No, di ba? Napansin nyo ba yun, di ba, mga kainags, ng mga kabataan ngayon? Hindi naman lahat, pero may mga, kung ikukumpara natin dati, nung kabataan natin, nako, wala tayong patawad sa mga manok. <laughs> Ganun talaga siguro, no? Mga prinsesita natin, mano. Kasi, mayaman si papa, mayaman si mama. Yun. <laughs> Ang yabang.
Kuha mo tayo sibuyas mga kainags, ano. $14 yan, ano. Tapos ang dami ng ano, dami ng ano, no, yung mais na binibenta. Pagka ganitong summer na mga kainags, ano, maraming mga prutas na tinitinda dito sa ano, sa superstore, tsaka sa mga Asian store din. Dami na, lumalabas na yung mga iba't ibang klaseng prutas. Ayan, hanggang doon yan, no. Naghahanap ako nung ano, nung juice, ah hindi juice, yung maiinom natin pagkatapos natin kumain, yung busog na busog tayo, tapos kailangan natin dumighay. Ano ang tawag doon? Sparkling water ba yon? Tingnan natin. Ayan. Ayun, yun, oh. Ayan. Ito yun mga kainags, ano. Ayan, oh, pagka uminom ka, ano siya, hindi naman siya soft drinks, no? Tubig siya, tonic water yata to. Pag sobrang busog ka, para madighay ka yung bumaba yung kinain mo, ito yung inumin natin. Pero merong, subukan natin to, dalawang piraso lang. Ano ba to? Ito yun, basahin natin. Ayan, oh. Natural mineral water. Ah, ito mga kainags, ano, ito yun. Kuha tayo, ito. Yan, oh. Yan. Carbonated natural. Tatlo. Dito tayo, yan, ha? Tissue? Asan tissue?
Pangpuwet.
Ang <laughs> ganda naman ng suot ni Mahal na Reyna. Pang summer na summer talaga.
Malamig pa rin.
Oo nga, malamig pa rin. Parang hindi magiging malamig. Kasama mo yung mahangin. Kasama mo ako. Yun. <laughs> Napaka-corny talaga. Nakakainis. <laughs> Alin. Ah, ito. Isang piraso. Magkano siya? $12. Ito. Ah, nagkuha tayo nito.
Ito yung ano, tatlo lang. Magkano?
Tatlo siya, $9. Eh, dito na kunin mo.
Oh, sige na lang.
Ayos. O, tabi, tabi. Ah, yan. Lagyan natin dyan. Ito mga kainags, parang mas mura to, no? Tingnan mo, nakasale siya, $2. Malaki siya. Samantalang itong isa, yung nakita natin kanina, ay 150 isa. Ay, balik na natin to mga kainags, ano? Balik na natin to. Ang kunin na lang natin ito, o di ba? Hindi naman nagkakalayo yung presyo. Di ba? Dali lang. To, di ba? Ito na lang. Oo. Tapos kuha tayo nito. Ito, ito. Yan. 2, 4, 6, 8, 10. Pag, ay, kunin natin to. Yan. Ayos, ayos. <laughs> Ayos. Balik natin tong ano, itong isa. Yan. Ayos na yan, ayos na yan, ayos na yan. Yung nasa likuran natin kanina, hindi niya maabot yung inaabot niya rito. Sakto naman nakita niya tayo at nakiusap siya na magpaabot.
<laughs> Sabi niya ano, pwede bang sabi niya, pwede bang pakiabot nung ano, yung nasa taas kasi hindi niya raw makuha. Sabi niya, ay maraming salamat, mabuti na lang eh dumating ka dito at nagpatulong ako kasi matangkad ka. Muntik ko na masabihin na matangkad at gwapo. Yun. <laughs> At mayabang, buisit. <laughs> Yan, so ito yung gusto ko mga kainags, ano. Neiba Bold. Yan. Ito yung gustong gusto kong kape ngayon. Yan. Lasang-lasa ko yung aroma tsaka yung lasa. Gustong gusto ko mga kainags. Talagang, talagang napapainom ako ng kape. Lalo na sa umaga tsaka sa hapon. Iba talaga yung amoy niya tsaka yung unang sip mo ng ganun. Ako, napakasarap. Ay, nako mga kainags, ano, nasabi nyo na ba sa sarili nyo yun mga kainags, yung pag yung day off kayo, tapos sasabihin nyo, sana humaba pa yung oras or sana huminto muna yung oras para mas ma-enjoy ko pa yung day off ko. <laughs> Yan. Kasi parang bitin, alam niyo yun? Ayan, ano kasing ganda ng panahon ngayon mga kainags. Parang gusto ko pang i-enjoy, ayoko pang umuwi, gusto ko pang gumala, marami pang gustong gawin.
Ano lang ito magtatanggal niya?
Ayan. Tama, pakikuha mo na ng basura natin at nakuha na. Ayan. Ayos. Ah, home time. Yeah. Hello. Hello. Hello, hello. Nako. Napakasaya pagka ganyan na sasalubong sa mga alaga nating aso, no? Hello, halika rito. Halika rito. Halika rito. Nako. <laughs> Ma. Ma. Pakita ni mo to ha. Itong, ayan o. <laughs> So yun mga kinags, ano, naglinis kami ng backyard ni Mahal na Reyna. Ito, kung napapansin nyo, nilinis niya na rin to. Yan. So nilagyan kasi namin ng screen to. Kasi yung mga aso, dito lagi, hinuhukay ang ano natin na yan. Kaya nilagyan ko ng screen. Mamaya babalik pa rin natin yan.
Bihira naman, no, mga kainags, ano? Kanina maaraw eh. Tapos ngayon, ano pa lang ngayon, mag alas 9 pa lang ng gabi, usually dapat maliwanag pa, may araw pa, no? Pero bihira naman yan. July na, mga kainags, ano? July na. Bakit ganito pa rin ang panahon? Parang uulan pa rin, pambihira naman. Malamig, medyo lumamig ang panahon ngayon, mga kainags, ano? Kanina mainit eh. Bihira. Ay, nako. Ayun na. Lantana, oh. Lantana. Lumakas pa yung hangin. <laughs> Lumabas kasi ako eh, no? <laughs> Ang bihira na, ano. Ah. Dito na tayo sa loob ng bahay, mga kainags, ano? Pati yung mga aso natin, pinapasok na rin natin sa loob ng bahay. Kasi ano eh, lakas nila, ano, tahol sila ng tahol pag nakikita nila yung lawnmower natin. Tahol sila ng tahol, tsaka yung mga di baterya natin na ano, snowblower. Tahol, tinataholan nila, parang kaaway nila. Siguro parang ano nila yun, parang siguro akala nila hayop din, no, na aso, ganun. Talagang grabe yung galit nila, tahol sila ng tahol. Pati si Sai, dalawa sila. Dalawa sila to alaga natin, lalo na ito, naku, napaka yung tahol nito, eh, napaka grabe kung tumahol. Grabe. <laughs> Babae kasi, <laughs> babae kasi. Bunganga, grabe. Grabe to, eh, nakakahiya kasi sa mga kapitbahay natin, mga kainags, ano? Kasi dito pala sa Canada, napapansin ko lang, pwede kayong mag-comment, mga kainags, ano? Kasi sa akin, nung nasa Pilipinas ako, yung aso, pag tumatahol siya, hinahayaan ko lang. Kasi para yan naman talaga siya, eh. Yan yung culture niya, yan yung nature niya, tumahol lang tumahol. Siyempre, pag meron nakitang ibang tao na hindi niya kakilala sa bakuran mo, tatahol talaga yan, di ba, mga kainags? Kahit nga yung mga dumadaan tricycle, tumatahol yung mga yan eh. Kasi kaya nga aso eh, tahol lang tahol, di ba? Eh, dito kasi sa Canada, mga napapansin ko, pag ako naglalakad din ako, tapos tinatahulan ako ng mga aso, yung mga may-ari ng aso, sinisita nila yung ano, sinisita nila yung mga aso nila. Sinisita nila. Basta laging ganun, basta ano, pag may ano, sinisita nila yung mga aso nila. Kaya napansin ko na siguro dito, yung mga tao pagka tinatahulan sila ng aso, pag hindi sinaway ng amo yung aso, nagagalit yung mga taong tinatahulan. Minsan, eh, syempre, alam nyo mga kainis, yung iba rito, yung mga may edad na, no, ng mga Canadian, galit na galit sila. Galit na galit talaga sila pagka tinatahulan sila ng aso tapos hindi mo sinaway, galit na galit sila. Minsan may sumisigaw na, "Shut up!" <laughs> <laughs> Grabe. Oh, mayroon ganun, napapansin ko lang mga kainags, ano. Kaya yung mga aso natin, pagka naririnig ko na meron yan, halimbawa dyan, merong dumaan dyan, tapos tinatahulan nila. Dito pa lang ako, sinisita ko na yung mga aso natin. Sinisita ko na sila, pinaparinig ko doon sa dumadaan na mga kapitbahay natin na sinisita natin yung aso natin. Maintindihan naman nila yan. Pero kapag hinayaan mo yung aso mo, tahol lang, tahol lang, tahol sa kanila, magagalit yun, magagalit sila. <laughs> Pero sa atin sa Pilipinas, ako actually mga kainags, no, nung nasa Pilipinas kasi ako, kahit na tinatahulan ako ng mga aso, baliwala sa akin. Basta tinatahulan lang, ay kung hahabulin ako, eh, mahirap na, tatakbo talaga ako. Kasi alam ko naman kasi yung mga aso ganun talaga, kaya nga ano, yung aso eh. Ang trabaho niyan, magbantay, tahulan ka. Yun, kaya baliwala lang sa akin yun. Pero dito sa Canada, parang napapansin ko, pag tinatahulan ng aso, yung mga dito na lumaki, yung matatanda na, mga may edad na, mga ganyan, na ayaw nila, nagagalit sila. Pero kung sisitahin mo yung aso mo kaagad, ayos lang eh. Pero kung papabayaan mo, galit sila. Kaya ano, pinapasok ko muna yung mga aso natin kasi ano eh, nakakahiya sa mga kapitbahay natin. Kasi minsan yung iba, alam nyo naman, yung iba, gusto tahimik lang. Yan, tsaka kasi sa community natin dito, tahimik lang eh, no? Kasi sa atin, nasanay tayo sa Pilipinas na maiingay tayo eh, no? <laughs> Ay dito mga kainag, subukan mong mag-ingay ka rito, magsisigaw ka rito eh. Papapulis ka rito, <laughs> kasi sigawan ka ng kapitbahay mo rito. Ang bihira. Yan, kaya kailangan nating dumistansya, kailangan nating, syempre, ganoon naman talaga eh, kailangan natin ano, respect yung mga kapitbahay natin. Tapos si Mahal na Reyna, nagluto mga kainags, oh. Nagluto ng sotanghon. Nako po, Panginoon, tamang-tama sa malamig-lamig na panahon, ano? Yan, oh. Tapos nagluto rin siya ng Panginoon.